Hi guys! Hi everyone! Kumusta po kayong lahat? Matagal na akong walang post na mga ganito. Wala akong vlogs and I'm so sorry for that kasi akala ko pagdating ko dito hindi ako masobrang busy kaya umaasa ako nung nasa Pinas ako na hmm, siguro pagdating ko ng Hong Kong I have time to do a vlog. Pero hindi, mali. Parang walang may vlog din dito. So, may share lang ako sa inyo na biglang ngayon lang, ngayong umaga, naramdaman ko yung, alam niyo yung homesick? Yung pagdating ko dito isang buwan, wala akong naramdaman na parang homesick ako kasi dati ako dito eh. So parang malalaki na yung anak ko, lagi ko na silang kausap. Ngayon, ngayon ko lang, ngayon lang umaga ko naramdaman yung, ngayong umaga ko lang naramdaman yung parang homesick ako na gusto kong umuwi. Parang gusto kong umuwi na. Kasi, maybe because ano, kagabi, may na-shared post yung anak ko, which is Ilocano siya. Pero sa translation ng Tagalog, sabi niya na meron tayong, parang meron tayong lahat struggles at meron tayong hindi kaya at hindi kayang sabihin sa ibang tao kasi may parang umaasa sa, sa atin. So, we need to do our best. Ganyan siya. So, parang sabi ko, nag-comment ako doon, sabi ko ganito, ganyan, nakipagkulitan ako sa comment. And then, nandun yung comment niya na, sabi niya sa akin na, lumipad ka na, umuwi ka na, sabi niya sa akin. So, sabi ko, ay, na-miss mo ako. Tapos, nag, nag, ano ako nang, nag-send ako ng picture namin. Parang, nare-realize ko na, alam niyo yun, yung isang struggle ng O F W, na malayo ka sa pamilya mo. Kapag uh, namimiss ka ng mga anak mo, wala kang magagawa, di ba? So, parang I'm trying my best not to get affected, pero iba kasi eh. Iba kasi kapag ka mga anak na yung usapan. So, yun. <laughs> Ay, naiyak, naiyak tuloy ako. Parang bigla akong na-homesick. Ito yung isang struggle na dapat labanan ng isang O F W kasi kapag hindi nilang kayang labanan ang kanilang homesick, doon na sila madedepress. So, ngayon, alam ko na yung mga ganyan. Okay naman eh. Lagi ko silang kausap pero syempre, sabi nga niya, hindi natin alam kung ano rin yung mga nasa isip nila, kung ano nararamdaman nila. Desisyon ko na pumunta dito, hindi ko sinabi sa kanila, basta nag-apply lang ako. After kong mag-apply, sinabi ko sa kanila. So parang hmm, hindi namin na-discuss na mag-iina na pupunta ako dito kasi at that time kasi nasa ano eh, nasa Japan din ang kanilang ama. So ngayon nasa Pilipinas ang aking asawa, hindi na siya babalik doon. Nagdesisyon naman ako na pumunta dito kasi nga Para sa kanilang pag-aaral kasi yung mga naipon, naipon ng asawa ko, pinagawa namin ng bahay. So, doon napunta at sa ibang finances sa pag-aaral ni panganay, yung mga ano niya, mga sahod niya, ganyan. Lahat napunta sa bahay, napunta sa pag-aaral ng mga bata. So, sabi ko na stable naman ang trabaho niya sa Pinas. Pero syempre gusto ko rin tumulong at gusto kong mag-ipon ng sarili kong pera para of course kung may gusto akong bilhin, mabibili ko, di ba? Hindi ako maghi-hesitate na, hmm, hindi ko to pera, baka ganito, ganyan, hanapin, ganito, ganyan, tanungin kung saan napunta. Alam mo, kahit asawa mo yan, magtatanong sila kung, ay, bakit ganito lang, bakit ganyan lang, ganyan. So, may trabaho naman sa Pinas, sa totoo lang, pero walang permanente, lalo na sa probinsya at lalo hindi ako napag-, nakapagtapos ng kolehiyo. So, yun yung hindi ko maano, hindi ko makuha-kuha sa Pinas, um, permanent job. Kaya paano-ano lang, sideline-sideline na lang. Kaya nagdesisyon akong bumalik dito. And then, yun. Bigla lang akong na-homesick. Sa isang buwan at kalahati dito, parang one month, two weeks ko na. Ngayon ko lang ito naramdaman. Affected ako doon sa shinare nga ng anak ko. So, kinausap ko na siya na ganito kasi nandito si mama, kaya ganyan, ganyan. Makapag-aral lang si bunso, uuwi na rin ako. So, um, next na pasukan kasi grade twelve na si bunso, senior high school. Um, tapos si ate, mag-graduate na. So, ngayong pasukan na to, fourth year college na si bunso, grade twelve naman si bunso. So, parang yung, yung pag-iipunan naman namin yung mag-asawa, yung pag-aaral na ni bunso for four years or five years. Ganyan kasi hindi naman natin alam kung makuha niya perfectly ng four years. But I'm hoping and praying na si ate makuha niya ang kanyang nursing ng four years. Since first year college siya hanggang ngayon, wala naman siyang, ano eh, wala naman siyang failed na subject. So, I'm so proud of them. Yung anak ko din, honor student din si bunso. Kaso, ngayong quarter na to, nalaglag siya sa isang subject. May isa siyang line of seven na masakit nga yung pakiramdam din niya eh. Masakit yung ano niya eh, kasi hindi siya pinaremedial ng teacher niya. Kasi kapag nag-remedial siya, naging sabihin natin eighty siguro yun. Kasi nga nung naaksidente sila ng motor ng kanyang daddy, hindi siya pumasok ng two days, may na-miss siya doon na quizzes na nakiusap naman daw siya nung una kung pwede siyang mag-remedial. Sabi ng chi-, teacher, wala na, nasubmit na yung, yung grades niyo. Pero, nung parang five days ago or four days ago, kausap ko siya, sabi niya na nagtatampo. Sabi nila, napas na yung ano, bakit si ano nag-remedial nung isang araw? Ganyan. So, Hindi ko alam, wala akong masabi sa mga teacher kasi silang nagde-decide kung ano ang gusto nila. Pero sana pinagbigyan din nila ang anak ko para mag-remedial. Wala na akong masabi doon yun eh. Masaya na sila doon sa grades ng mga bata eh. Meron namang remedial na sinasabi. Nagsabi naman yung anak ko, sabi ng teacher, wag na. So, bayaan na natin. So, wala, wala siyang honor ngayon. Sa, so, parang third grading, wala. So, sabi ko na, okay lang yan, may fourth, fourth grading pa naman eh. Sabi ko sa kanya, anuin mo na lang, kapag ganito yung grades mo, makiusap ka ng teacher kahit natapos na, sige pa rin, suyuin mo, sabi ko sa kanya. Sabi niya, oo, sige mama, sabi niya. So, ayan, I just miss my family siguro, kaya emotional ako ngayon. So, guys, salamat pa rin at nandyan pa rin kayo. Thank you so much guys sa walang sawang pagsuporta pa rin. Bumabalik-balik ako, tinitignan ko kung may views, may ten, may five, ganyan. So, thank you so much guys. Um, hindi ko mai-promise kung ano eh, kung consistent na ba rin akong mag-post-post dito sa ano sa YouTube ko. Tingnan ko guys kung may time ako kasi dito wala akong time. Sa Facebook kasi short lang yung mga inaano ko, mga pinopost ko doon. So, yan guys, thank you and good morning. Ingat po kayong lahat ha. Sa mga kapwa ko O F W dyan, kaya natin to. Labanan natin ang homesick. Diba? Maano't mano eh, uuwi rin tayo. Not now, but makakauwi din tayo. So, be healthy, alagaan ang ating sarili para healthy tayong umuwi sa pamilya natin. Bye guys!